Guys, ito nga pala, share ko lang sa inyo ang pag-breed ko ng mga shrimp. Ayan, mga shrimp natin na alaga. So share ko sa inyo paano mag-breed nito ng mga shrimp natin dito. So itong nakikita nyo sa video, ito nga pala yung yellow pumpkin shrimp natin. Ayan. So meron yung male and female na dyan sa loob na yan. So ang lagayan niya is parang 3 gallon per divider. Yan. Naka-divider kasi yan, 3 gallon yan per divider nila. So ang pakain ko sa kanila is sinking pellet lang, mga 3 times a week kasi algae eater naman sila. Kaya okay lang kahit mga 2 times a week or 3 times a week, okay lang sa kanila kasi nga hindi naman sila maselan sa pagkain. So sa tubig naman, hindi nagwa-water change ako siguro mga 10% lang kasi hindi siya pwedeng tanggalin lahat or 50% kasi doon sila maselan sa temp ng tubig. Ito yung yellow golden back natin. Ayan. Ayan yung binibreed natin, yellow golden back. So ito mga anak na to ng yellow golden back natin na unang breed. Ito, pakita ko sa inyo. So ayan guys, ayan yung mga breeder size natin na yellow golden back. Ayan. Yung mga high grade natin na yellow golden back. Makikita nyo. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Ang maximum size niya is ano lang, mga 1 to 1.5 inch. Ayan, ganun lang kalaki yung mga size nila. So ayan. Ito yung mga anak nila yung nasa baba. So marami rin sila kung mag-anak pag nag-lay sila ng eggs. Siguro na nasa 30 to 50 pieces yung eggs nila. Ayan. Meron pa tayo isang kulay niyan. Itong Fire red. Ito, pakita ko sa inyo. So ayan, ayan yung Fire red natin guys. Ayan yung isang kulay niya. Ayan yung mga binibreed natin. So ayan, pinaparami lang din natin siya dito sa may 2.5 gallon. Ganyan lang yung size niya ng lagayan natin. Ayan, Fire red. So pag mag-start kayo mag-breed nito, dapat sa mga maliliit na size lang na tank para mas mabilis silang magparami. Kasi mas mabilis silang magkakakitaan doon. So, tapos pag dumami na sila, makita nyo na marami na sila doon sa loob ng tank ng 2.5, doon sila pwedeng ilagay sa malalaking tank. Tapos doon na sila magpaparami.
So ayan yung mga breeder size natin ng yellow pumpkin. Ayan, yellow pumpkin shrimp. Ayan, nakalagay lang din siya sa may 2.5 gallon. Pwede rin naman tong walang aerator, pero syempre mas okay pa rin may aerator para kahit papano good sila sa oxygen. Saka sa lamok. Hindi agad maitlogan ng mga mosquito. Ayan, ganyan lang yung setup lang natin dyan. Itong nasa 20 gallon nga pala yung malaki na yan. Puro fire red naman yun nandyan. Ayan. Fire red yun nandyan sa loob na yan. Diyan na naka-out yung mga maliliit na fire red. So ayan. Puro rock lang siya, lava rock. Saka konting plants lang. So sa mga gustong mag-alaga nito or mag-breed, meron akong available dito na yellow pumpkin yan. So PM nyo lang ako or chat nyo lang ako dito sa channel natin. So yan. May available pa akong 20 pieces niyan. So yun. Ganun lang kasimple mag-breed na itong shrimp natin. Itong Neocaradina na to. So sa pagkain, yun nga, 2 times a week lang. Sa tubig, kahit 10% ano lang, remove lang. Ganun lang yung pag-ano niya. Saka pwede rin sila ng mga pakainin ng mga gulay, mga carrots yun, lalaga mo lang konti. Steam mo lang, tapos pwede mo nang bigay sa kanila. Mas pwede rin yung mga mulberry leaves, yun. Mas okay yun sa kanila, yun. Tulad ng kinakain na nila, mulberry leaves yun, yan. Pinakuluan ko lang yan bago ko ilagay yan dyan. So, ganun lang kasimple mag-breed ng shrimp. Ayan. May isa lang akong aerator dito na gumagana. Dalawa yan, pero isa lang yung binubuksan ko. Tapos, ganyan lang, naka, ano lang siya. May controller lang siya para sa hangin. Hindi naman kailangan dito ng malakas na air pump. Okay na sa kanila yung ganyan. So, ito yung sakura ko. Ayan, yung sakura na red. Ayan. RCS. Pero ubos na siya ngayon kasi may bumili. Kaya sa mga gustong bumili dyan, ito. Meron tayong available na ganito. Itong yellow pumpkin. 20 pieces yan. So, ano lang ako. PM nyo lang ako sa page. Ayan, lalagay ko dyan yung link. Doon nyo na lang ako i-chat. So, yun lang guys. Thank you sa panonood. And shoutout sa inyo.